Water fountain sa may side ng Manila City Hall. Puntahan niyo to guys, napakaganda dito pag uh, gabi guys. Uh, starting ito ng six I think hanggang seven P M. So isang oras lang guys. Sa harapan mismo ito ng uh, uh, Bonifacio Shrine at side ng Manila City Hall. So after this, uh, pag pumunta kayo dito, pwede po kayong uh, pumasyal sa uh, S M Manila, sa Intramuros, sa Fort uh, Bonifacio. Pwede kayong pumunta doon guys kasi may mga event din doon. Uh, kung gusto nyo ng uh, pumapasyal paggabi. Alam ko ito kasi na-discover ko guys. Nung uh, one time pumasyal ako dito sa uh, City Hall and then pumunta ako ng uh, uh, Intramuros at Fort Santiago ng gabi. So yun guys, uh, maganda rin pala doon guys. Uh, hindi ko akalain na may mga uh, pwedeng pasyalan pala kahit gabi na. Wag lang siguro yung mga ten na. Uh, kasi iba ng uh, sarado na yung mga establishment kara karamihan diyan. So yun, pag may time kayo guys, uh, pasyal kayo dito. Uh, sagarin nyo na. Uh, pag uh, lima, pumunta kayo ng uh, ha, uh, umaga o hapon, at least yung may araw, yung ganon, marami kayong mapapasyalan dito sa Manila. Uh, mga malls, marami tayong malls dito guys. And then so far, itong pinuntahan ko nga dito sa uh, Manila City Hall, ito yun guys. Uh, iba rin of course yung nandun sa uh, Luneta Park. Um, na mas nakyutan ako dito guys. Uh, sorry pero mas gusto ko itong panoorin guys dito sa side ng uh, Manila City Hall kaysa doon sa nandun sa uh, Luneta. Mas malaki yung nasa Luneta pero para sa akin mas makulay dito. Ang gaganda kasi ng since maliit ito, siguro kaya nilang lagyan ng mas makulay. Anyway, uh, maganda naman parehas guys. Uh, kung uh, depende sa inyo kung saan nyo gusto. Pero sa akin mas naging uh, mas gusto ko itong uh, dito sa side ng uh, Manila City Hall. Daming ganda kasi ng kulay guys, oh. Kung uh, titignan ninyo. Uh, ito yung mga nakita ko guys, so i-share ko lang po sa inyo kasi natuwa ako, na-relax uh, habang nanonood dito sa musical water fountain ito guys ng uh, side ng Manila City Hall at uh, itong uh, uh, shrine uh, ni Bonifacio. Uh, baka kasi pag sinabi kong uh, shrine ni Bonifacio hindi alam eh. So dito na lang sa side ng Manila City Hall. Uh, six P M hanggang seven P M ito guys. Pasyalan nyo guys. Uh, nakakatuwa lang din ma, ma um, tingnan ng mga water fountain na ito. Musical water fountain. See you guys here.